Ang pangaral ay isang mahalagang bahagi sa paghubog ng buhay ng isang tao. Ito ay paraan ng pagbibigay direksyon sa pamamagitan ng pagtuturo ng tama at pagtutuwid sa likong gawain. Ang mga taong nakikinig ng wastong pangaral ay magkakaroon ng karunungan at gabay sa buhay na kung tuloy-tuloy na gagawin, ay sadyang magbibigay ng maayos at makabuluhang pamumuhay. Madalas ang naiisip natin kapag sinasabing pangaral ay ang pangaral ng magulang sa anak. Pero mahalagang tandaan na marami din tayong matututunan sa ating mga anak kung handa tayong makinig. Hindi lamang sa kanilang sinasabi, kundi maging sa kanilang ikinikilos. Merong nakapagsabi na, someday, your children will become like you. So be what you want them to be. Ito ay panawagan na mamuhay sa paraan na magiging modelo para sa ating mga anak upang sa ganoon ay mapabuti sila sa pagtahak sa landas na siya ring tinatahak natin. Iba-iba ang pagkatuto kapag naoobserbahan mo ang nangyayari sa buhay ng iyong anak. Kung anong klaseng pagkatao meron sila, ay merong malaking impluwensya sa ating mga ginawa o maging sa ating mga pagkukulang sa kanila. Para bang nagkakaroon tayo ng salamin na siyang nagpapakita ng ating mga pagkukulang at paminsan para bang gusto mong sabihin na magbago siya, pero alam mo na magiging mahirap ito kung ang sinusundan niyang modelo ay hindi din magbabago. At ang modelong iyon ay ang kanyang mga magulang. Habang inoobserbahan ko ang aking mga anak ay nandoon palagi ang pag-iisip na ano ang mga dapat kong baguhin sa aking sarili upang mapabuti ang aking mga anak. Minsan sa kaabalahan ng buhay at maaaring dahil sa pagtanggi na may epekto nga ang ating buhay sa kanila, ay hindi na natin namamalayan na tayong mga magulang nga ang mga pangunahing tagahubog ng kanilang buhay. Ang sabi ng Bible, ituro sa bata ang tamang pag-uugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Ang paglago ay proseso at ang proseso ng paglago ay magpapatuloy kung tayo ay handa pa ding magpahubog sa Diyos. Maraming paraan ang ginagawa ng Diyos upang tayo ay hubugin. At kung ikaw ay isang magulang, kasama na sa paghubog sa iyo ang aral na makukuha mo sa pagpapalaki ng iyong mga anak. Alalahanin mo na hindi ang pagiging perpekto mo ang siyang susi upang ikaw ay maging mahusay na impluwensya sa anak mo, kundi ang pagiging sinsero sa sariling pagbabago at paglago. Magpatuloy ka sa pagpapahubog sa Diyos at makikita mo na hindi lamang ikaw ang makikinabang sa pagbabago, kundi maging ang henerasyon pang susunod sa iyo. Asa ka pa.